At mga kabagani at kapwa antingero, ito nga pala. Yan, nandyan po yung mutya ng tubig. Yan na po. Yan, yan, yan. Ito po. Sabi nila, ano? Quartz crystal. Hindi po. Yan, ito, lagaring bakal. Ang quartz po ay malambot. Pag ginanyan nyo, baka madurog yan. Yan, nakikita nyo. Legit ni legit po ang mutya ng tubig natin. Kahit gasgas, hindi man lang siya nagasgasan. Ayan, yan po original. Legit na mutya ng tubig natin. Hindi rin po kinakain ng lagaring bakal sa tigas. Hindi, hindi basta-basta itong mutya na to, kristal na to. Iba kasi quartz, nadudurog pag nilagari mo. Malambot ito, napakatigas po niyan. Yan po original na mutya ng tubig. Yan po. Yan. Lapit natin para pag naano ng ilaw, yan, nagre-reflect na nakikita. Pero kung wala pong ilaw, hindi nyo basta-basta makikita yan. Maraming salamat po.